Hey, Moy Moy! Shh! Moy Moy! Ayan na! Hello, I'm so excited also for this one. Maha di Buko. Dito ron. Ayan po, ready na po ang isang judge natin. Isang patay gutom. Okay.
Sabi ko, dapat ano na to, clear na to, ayusin natin.
Oo.
Tapos cook off sila tig isang ano lang.
Oo. Ngayon silang dalawa bukas. Si Oyong naman tsaka si Britney, ganon.
Iba-iba. Karoon tayo ng segment dito.
Ayan na.
Muna to.
Buko Turon. Wow! Ayan na! Tapos na kaming maanghangan. So makita po ang aming almoranas. Dito naman tayo sa matamis na turon. Simple turon. Huh? Simpleng turon. Simpleng turon kasi buko lang siya. Wow! Ay, lahi naman ang kanyang presentation. Nilagay po niya ng nakaw na saging. Dahon ng saging. Ah, dapat talaga hindi tanggalin yung dahon ng saging dyan kasi add effect. Ayan na! Si Simple Amore. She's doing her finishing touch. Finishing touch. Basta, yan. Yung last na niya, ano. Kakain na mga yawa-yawa, nga buaya. Hi, kakain na ba?
Yes.
Oh my God! The most awaited part. Ano kayo mga bakla? Paspas na ta, kainit kayo.
Ay, nothing.
Kakainin na natin yung bukuron. Buron. Buron. Or tuko. This is tuko. Turon na buko.
Ano ni Ma ni Mari Simple Amore.
Tuko. Oo. Ayan, kakain na tayo. Kanina maanghang yung kinain din kay Rhea. Ito naman ang magpapatanggal ng um, spiciness. This is the sweetness. <laughs> so as you can see, nakikita niyo po may ano.
Ano? Sa you can see, nakikita niyo po.
As you can see, as you can see, there's a white sauce with the bulate because of the buko, the scratch buko.
Hala.
So, wag natin kainin to kasi gibulatlat na niya for the picture. So, let's taste the whole turon. Mm.
Wala kasi yun.
Ang gumawa po nitong turon na to ay si Ma'am si G. Mas mahaba pa po yung turon sa kanyang daliri.
Isip ka.
Ah.
Huh? Ano ano?
It's like buko pie.
Mm.
Buko na pie. Ang buko ron.
Kumbaga sa ano, tinamasa na egg pie yan ng, eh, kinang si Jollibee na.
Ah.
Torko rin.
Mm, lami kay siya.
Ay, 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 hindi, hindi egg pie.
Toron.
From the
Peach.
Mango pie.
from the spiciness na ang sarap ng spicy kanina. Ito naman pagdikit, ang init naman sa sobrang ng anghang na tuloy ang dila ko. Pero ang sarap niya. So for me, wala mo nang mananalo ngayon. Magtotoo sila sa sunod na araw. Ha? <laughs> Araw-araw na.
Blue?
Lami kayo.
Ayan yung buko ni Simply
Mm.
Naano man kay manggamit naman sa ka oy.
Amore.
Isa lang muna kainin ko kasi ang dami.
Thank you, Simply Amore.
Ang dami nakaabang ng mga yawa.
Yes.
Unsa ni siya?
Bukor um, Torko.
Buko turon.
Torko. Toron.
Toko. Turon na buko.
Mm, turon na buko.
Ah, buko katilaw. Wow.
Yawa, wala ko ka-video noon.
Ay, nalandam.
Ayan.
Ako ipasa.
Ay ko, lain ng kamera.
Tsada, man gud mo. Hayag man.
Kaya, lima kayo niya. Dagdag.
Wala sa buko pa yun.
Mm. Buko pa na ko am sa Jollibee.
Init pa. Lumpia.
Diba?
For me, kulang lang siya ng honey.
Mango pie.
Ha?
Hala.
Ah, gabi ah.
Kasi may my love na. Ah!
Ay.
Hindi, honey ba? Parang may sauce.
Maple.
Kasi may sweet na rin, di ba?
Or siguro may something deep lang, parang peanut butter. Like that. Or yung igit ko kanina.
Kasi ba,
Ginoo ko.
Lami kaayo siya, guys. Busog na ako. Pwede na magpalube.
Oh.
Thank you, Beng. Lamig kayo.
Yes.
Ko pa ko, kanina akong gikuan na.
Mm,
Init.
Init! Ano?
Init nga.
Dito may kasi ito yung ginanon niya yun.
Oh.
Ito, ikat-kat ba niya ang lubi dito, ka?
Gipa-script ra nako.
Hmm, lami kaayo. Hmm?
May siya.
Parang buko pie.
Compliment ang parat sa ako am.
Di ba yung sa'yo dati, Obe? Obe turon?
Ube, daghan na kasi hindi na ko pa kontak mo pang himo.
Ako
Isa pa, kalamig tayo.
Ano kayo, no?
Thank you.
Kuha pa ko isa.
Go.
Na!
Diet man ko.
Uy, dagan, dagan, dagan.
Diet man ko.
Putda na ba kay
Ayan.
Sige, ano?
Sirado na tagana.
Thank you, Simply Amore.
So let's try.
More of it.
Let's try the turon mango. It's so very delicious.
Buko!
Buko pala. So coconut turon. Na.
Ah, coconut turon.
Mm. Mm.
Ba?
Masarap pa to kaysa binibenta sa
Uy, er, er
Thailand.
Hindi tinipid, hindi tinipid yung sahog, di ba?
kayo.
Sarap. Ano to? Ano, i- i- Pabukalan pa nimo? Nagluluto ni mga buko?
Ah, wala na. Gluto na ko.
Mm.
Taka na ko siya cornstarch o
Sarap. Abangan nyo ano, paano po niluto at gayahin nyo po. Ang sarap.
Bukas naman ang lutuin nyo.
For this, this is for the kids.
I will give you a challenge.
hala.
Yun Diba?
Go.
Bukas, ang gagawin ko, ang, ang medium ninyo ay Linta. Paano na?
Huh?
Asa man ako pata.
Hindi na, ah, wala pa tayo bukas kami.
Maraming handa.
Maraming handaan bukas.
True.
Kaya na yun, guys.
Thank you.
Di ba? Sabi siya, pag dinamihan mo siya, Mars, yung marami yung nilagay mo, baka maumay. Kaya okay lang din siya na kaunti lang yung laman.
Ang sabihin mo na insulto ka kasi nga mas malaki pa yung
Hindi, kasi kapag masyadong marami yung laman niya, baka ma- maumay ba yung lasa?
Mm.
Di ba?
Mura kasi Wolverine sa buhok.